Good morning po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo ay meron po tayo nitong ibang variety po ng rubber tree. Ayan po ay may tatlong kulay. Dark green, light white, tsaka dark white. Kung napapansin nyo ay maliit lamang ito. Ito po yung pinaka-part natin dahil nung una po ay may pinakita na rin po tayo ng mga malaking giant rubber tree. Ayan, at hindi siya reverted ang kanyang kulay. At napakaganda. Maliit lamang ito at nabili natin ito sa online. At ayan, kung nakita ninyo ay isang metro lamang ang taas nito at bagong-bago. At talaga namang napakaganda nito at napakalusog dahil nag-travel pa ito sa ibang lugar. So, kailangan natin ito mag-adjust tayo sa pag-aalaga sa kanya. Ayan nga, medyo nasunog dahil medyo nainitan ito. At kung nakita nyo ang kanyang pots ay maliit lamang. So ayan, napaka-pointed pa ang dulo ng atin pong rubber tree na dahon at talagang pabilog po ang kanyang o paoblong ang hugis nito. At talagang napakagandang pagmasdan. Oh, at pointed na pointed po ang kanyang dulo po ng kanyang tops. At ang pangalawa ay meron tayo dito ang isang variety ulit. Ito ay mojito. Ang mojito na ito ay may tatlong kulay din. Kung inyo makikita, meron siyang dark green, light green, at saka mint green. Napakaganda pong masdan nito ng ating mojito rubber tree dahil makapal ang dahon at sadya namang napakagandang pagmasdan. Hindi yan reverted at talagang kulay niya talaga ay ganyan lang yan. At kasama po ito sa ating binili. Kung napansin niyo po ay natupi po yung dahon. Yes, dahil sa pag-deliver po yan sa atin po noon at nasira po ang kanyang dahon. Ayan, medyo batik-batik ang dahon ng ating mojito at may bago siyang tops, di ba nakita ninyo? At ito ay hindi masyadong maselan gaya ng ating kanina na si White Tiniki. Kung napapansin ninyo ay kakaiba ang kanyang mga dahon dahil maraming uri po ng rubber tree. So ayan, o, kung nakita ninyo ay meron siyang mga dark pots ng ating pong kulay green ng ating mojito. At ayan din, paoblong din ang kanyang kulay. Di ba napakagandang pagmasdan?
At meron tayong pantatlo. Ito ngayon tinatawag na trifold color. Ito po ay may tatlong kulay. May dark pink, light pink, at saka dark green na kulay po ng ating rubber tree. Hindi po reverted at isa ay sa pinakamaganda rin ito sa ating mga collection. At makapal ang dahon nito at maselan din. Ayaw rin ito sa mga mainit na area. At ayan, ang pinaka-edge po ng ating pong rubber tree ay pointed din at paoblong. At isang dangkal lamang po ang kanyang haba ng kanyang dahon at ang kanyang talbos ay ayan po, ay talagang tirik na tirik. At hindi po reverted ang ating pong tricolor rubber tree. Sadyang dark color lang po yan ang kanyang dahon dahil ayan po pinaka-mature niya na dahon. At nabili po natin yan sa online. Di ba napakagandang pagmasdan? Talagang alagang-alaga ko ito. Ayan, pinagsama ko na tatlong collection na rubber tree. Ito po yung mga maliliit, di gaya nabili natin noon na pinakita ko sa inyo ay mga giant na yun. Ito naman po yung maliliit na mga cuttings. So sa susunod ay mapakita ko sa inyo ang mga kung paano mag-cut. Ngayon lang ito, wala tayong mga cuttings kasi hindi pa ito nagkaroon ng mga ugat. Kaya pag nagkaugat na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ito magparami ng kanilang mga lahi. Kaya maselan lamang itong ating rubber tree dahil syempre naman ay may iba-iba kasi itong procedure kung paano sila maalagaan. At syempre ay marami mga kulay dahil pinapakain din kasi ito ng mga chemical na para kumulay ang kanilang mga dahon. At hindi nyo ba alam, kasama rin ito ang rubber tree natin sa mapapaswerteng halaman sa ngayon 2024. Kaya pasok ito ngayon sa listahan. Kaya mag-alaga tayo nito ng rubber tree. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.